May nag-request nga more versions pa daw. Kaya ito, sakto, gumawa ako gamit ang isang lata ng tuna.
Ang laki nito, guys.
8 a.m. na nga, medyo late na ako bumangon. So after konting stretching, prep agad ng breakfast. Unahin na natin tong lettuce, binabad ko muna sa water vinegar solution para ma-remove ang dirt at bacteria. At itong cute na cucumber pero mataba. Habang binababad yan, naglaga na rin ako ng itlog. Ang dami nga naming nabiling gulay sa Landers Nuvali. 50% off sa lahat ng produce. Kaya ang dami namin biniling lettuce, imagine 89 pesos. Pero ang dami na, tapos 50% off pa de, 40 plus na lang. Ito paminsan-minsan lang. Isang lata ng tuna, lalo na pag petsa de peligro.
Lang.
Kaya naman dito mabilis, budget-friendly at packed with protein pa. Drain lang natin para less oil. Itabi nyo yung sabaw kasi pwede nyo gamitin yan. In a bowl, paghalu-haluin lang natin yung canned tuna, 2 boiled eggs, na dinurog ko lang gamit ang tinidor, pepper and kung anong herbs ang gusto nyo. Ang ginamit ko, dried basil. Toasted sesame seeds, dagdag nutty aroma at crunch. Optional to, naglagay ako ng 5 to 6 pieces pitted black olives. Pero kung di nyo type yung lasa niyan, huwag na kayo maglagay. Haluin and save it for later. Next, let's make the dressing. Sobrang dali lang. 100 grams Greek style yogurt para creamy pero guilt-free. Mga 4 tablespoons ng Jap mayo, reduced fat yung gamit ko.
Free.
Konting salt and pepper for balance, then herbs for that fresh herby vibe. Optional wasabi paste para may konting kick, gising-gising agad ang diwa. 2 cloves garlic for flavor depth. Gadgarin lang natin para mabilis. Hiwalay din yung balat niyan, don't worry. Mga 1 tablespoon ng tuna broth, o diba? Sayang kung itatapon mo. Pero optional lang naman. Tapos haluin mabuti. Naku, sarap niyan guys, healthy pa. Balik tayo sa fillings. Nakalimutan ko maglagay ng onion. Naglagay din ako ng konting dressing. May dalawang tortilla brand ako dito, pero itong Mission Wrap, kainaman, resealable na siya. Lay it flat, then assemble na. Una, tuna egg filling. Wala man tayong rules dito, pero kayo kung papaano nyo siya maisasarang mabuti. Then lettuce at cucumber for that refreshing crunch. Drizzle the dressing. Actually, sinukat ko lahat ng to because I'm counting my calories. Yes. Sana magkasya, pero medyo nag-overflowing na kaya nag-add pa ako ng isang tortilla para sure na kasya. Nakagawa tuloy ako ng isang giant wrap. Solved na solved na kaming dalawa dyan ni Kelvin. Again, lagay nyo lang lahat ng fillings nyo pero magtira kayo sa sarili nyo. Charis. Fold lang, roll, tapos stack mo yung sides para hindi tumapon. Then, seal it by pan grilling. Pwedeng wala ng mantika lalo kung non-stick pan ang gamit mo. Pero pwede rin konti para mas golden. Grill mo lang lahat ng sides hanggang light brown and slightly crispy. Ang laki nito guys. Siningit ko pa yung isang buong boiled eggs kanina kung nakita nyo. For the best part, slicing at kainan na! Ay grabe, amoy pa lang nakakagutom na. Siyempre, lagyan natin yan ng ating dressing.
Subo. Nakakain din sa wakas.
Hindi naman halata eh, no? Gutom na gutom na, ang sarap, guys. The wrap is toasty on the outside, creamy at savory sa loob. Yung tuna egg combo, protein packed, tapos may hint of sesame and herbs. Yung ating guilt-free yogurt dressing, lasang healthy pero masarap. Perfect sa crunchy lettuce and cucumber. Ang sarap kainin habang mainit-init pa, lalo na with extra dip sa gilid. Kung gusto niyo ng healthy pero hindi boring breakfast, lalo na kung nagka-calorie deficit kayo, nag-healthy diet, eto na yun.
Busog.
Syempre, don't forget to take your vitamins.
Tignan mo.
Etong sa akin may kasama ng pampaganda ng buhok, nails, at nagtitake din ako ng pampaganda ng skin.
Parang.
Oha, may natira pa kaming breakfast bukas, tapos ito para kay Kelvin pagdating niya galing work.